Para maiwasan na magpanik at maalarma ang publiko, kailangan ng masusing information dissemination tungkol sa Nipah. Ginawa ni House Deputy Majority Leader Janette Garin ang apela para mabigyan ng tamang impormasyon ng publiko, mag-ingat at alagaan ang kanilang kalusugan. Ayon kay Garin, kailangan ng pagtutulungan ng Department of Health at Department of Agriculture para maglungsad ng aggressive surveillance. Sabi ni Garin, mula sa Ebola to Zika, MERS-CoV to COVID nineteen at ngayon Nipah, dapat gawing prioridad ang pagbubuo ng surveillance center sa bawat regional office ng D O H. Paliwanag ni Garin, hindi na bago sa Pilipinas ang Nipah o N I V. Mayroon nang naitalang transmission sa Pilipinas noong twenty fourteen mula sa paniki, kabayo at naitransmit sa tao, lalo na kung merong close contact sa infected animals. Umapela si Garin sa publiko, hugasang mabuti ang mga prutas at lutuing mabuti ang mga gulay, dalasan ang paghuhugas ng kamay at para sa dagdag na proteksyon, gumamit ng face mask. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.